Ginang na nakabili po ng bahay at lupa, ready to move in na sana, pero ang property hindi pwedeng lipatan dahil may problema pala.
Naku.
two thousand nine, naengganyo si Delia De Castro na bilhin ang isang foreclosed uh, na bahay mula sa National Home Mortgage Finance Corporation or N H M F C. Umabot sa two hundred eighty thousand pesos ang naibayad ni Delia kay Attorney Marie Francis Ramon ng N H M F C ha, para sa bahay. Taon-taon, pinupuntahan naman ni Delia ang naturang korporasyon upang mag-update. twenty seventeen, noong uh, June, sinabihan si Delia ng N H M F C na ginagawa na ang deed of sale ng bahay. February two, twenty eighteen, nito lamang, paring Alex, binalikan ni Delia ang N H M, uh, N M H F C at sinabing naka-freeze pala ang pagbebenta ng bahay, ha?
Mm. Uy.
Dahil may record daw ang dating may-ari nito na si Saturnino Merida. Dawit daw ito sa isang scam.
Naku, paano yun?
Iyon ang problema. Nasa studio po namin ngayon si uh, Aling Delia De Castro. Magandang hapon po, Aling Delia. Alright. Uh, suddenly, sabi nila hindi na pwedeng ibenta yung bahay sa iyo. Or, or, or what? Uh, paano pagkasabi?
Ah, at ganito po sir, nung gusto ko sanang kunin namin yung titulo, kasi nga naman nabayaran na po.
Hmm. Right. Tapos na.
Eh ngayon, nung pagkakaalam namin, naka, na, na ano na po, na, na nabayaran na po. To, nung kukunin ho namin, sabi nila, naka-freeze daw yung bahay. Ay, yung, yung naka-hold daw po dahil sa property daw.
Naka-hold. Hmm.
Yung,
After ilang taon nila bago nila sinabi sa inyo ito? After ilang taon na?
kada pupunta po ako, sir, doon,
Kailan ba ninyo, kailan nila ibinenta ito sa inyo?
nung two thousand ten po.
So, after eight years, tsaka pa lang sinabi naka-freeze.
Eh, sinabi din nila si- yun, sir, na ano, na naka-freeze daw.
Oo.
Kailan pa?
Nung mga two thousand eleven po.
two thousand eleven.
Oho.
Matagal pa rin.
O, matagal pa rin.
Oo.
Opo.
Naka-freeze. Hanggang ngayon, two thousand eight, naka-freeze pa rin.
Mhm. Wala pa rin po.
O, bakit nila binibenta pala kung may problema? Sana natanong yan.
O, kaya nga po. Ah, wala po ako makausap, sir, sa National Homes.
Gawin National uh, Home Mortgage.
Oho, wala po. Dahil sabi nila, doon daw po ako sa public assistant.
Oh.
Tatawag naman yung taga-public assistant, wala pa rin po. Gusto ko pan pong umakyat, hindi daw pwede.
Mm.
Kailangan daw, kumuha ka pa daw ng appointment kay Attorney Rizada.
Oo.
Sino itong uh, attorney na ito?
Yun daw po ngayon ang nakapumalit kay Attorney Ramon.
Naku, nagkapalitan talaga.
Nako, si parang mga attorney no case ito, mga hayop na ito.
Opo. Oho.
Tatanong natin, oo nga.
Eh ano ba ito, parang Alice? Ito ba private o semi-private o G O C C?
Itong, ah, national, ano, parang G O C C 'to.
Oh, G O C C.
Oo.
Aba, eh, kailangan may, may report ito.
Government owned.
Diyos ko po, ito eh, uh, mga ganitong klaseng, ito yung mga dapat nire-report dyan sa eight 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 hotline ng gobyerno ni Pangulong Duterte dahil inutil ito mga hinayupak na ito.
Yeah. Yes. Yeah. Mm. Yeah.
Tinatawagan po si Arnulfo Catalan, sino naman ito, ng N H M F C.
Baka bago.
para sagutin itong ah, tawag natin, itong problema na ito. Pero tila, eh, ewan ko ha, abay, mila, malaking milagro siguro pag sumagot itong mga ito sa mga ganitong ah, system.
Oo. Mga legal-legal pala 'to.
So, ang sinasabi, sinasabi sa iyo, ma'am, after uh, seven years, naka-freeze pa rin.
Naka-freeze pa daw, sir. Opo.
Freeze pa rin.
Wala, nung binenta na nung eleven nila sinabi na naka-freeze ito pero magagawa namin ng paraan, ma-re-release ito.
Wala po.
Walang sinabi.
Wala sinabi.
Oh, wala po. Basta naka-freeze daw, yun lang po.
Hindi kasi, kasi ang tanong ko dyan, paring Alex,
Magantay daw po. Ayun po.
Oo.
ah, aba, iba, naka-pre... Nasa linya po si Arnulfo Catalan, ang Senior Research Specialist.
Ayan na.
Magandang hapon, Mister Catalan. Sir? Mister Catalan, good afternoon.
Ah, magandang hapon po, sir.
Ah, si Erwin Tulfo po ito, kasama po si Alex Santos.
Ayun.
Dito po ito sa Kilos Pronto, sir, sa ah, P T V uh, four.
Opo.
Sir, matanong ko lamang po itong kaso po ni Ma'am Delia De Castro na two thousand
ten.
ten, ah, binili siyang bahay na ika nga eh, dyan sa inyo po, sa National Home Mortgage.
Hmm, po.
Pero in-advise daw siya noong two thousand eleven na may ah, ah, naka-freeze daw yung bahay.
Naka-freeze daw.
Alright?
Mm.
Ngayon, after seven years, pumunta siya ng February two lang, naka-freeze pa rin. Hmm. Hindi na natunaw yung pagka-freeze nito, sir. Abay, mainit naman ang panahon. Naka-freeze pa rin, sir.
Oo, pero bayad na.
Ha? Bayad na nga ho ay uh, Mister uh, Catalan, sir, eh.
Oo.
Opo, opo.
Ultimo yung uh, iceberg sa South Pole, nag, na, natutunaw na. Pero itong bahay na ito, hindi matunaw-tunaw, naka-freeze pa rin.
Eh, sir, kasi ah, yung mga isang legal staff sa uh, pinapunta ho namin sa Q C, ah, Caloocan R T C ho to verify the case.
Mm.
Kasi nga na-freeze ho lahat ng mga assets po nung ah, account na yan, considering na may kaso ho kasi yung si...
Mm.
Oh, ba't binenta?
Ang, ang tanong natin, sir, ma, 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 sa kahit saang anggulo natin titignan, ano, hindi po ako, hindi po kita sinisermonan, hindi ko lang ho gusto yung uh, inyo pong uh, pamamalakad dyan.
Opo, opo.
Kung ito po ay naka-freeze, sana, in the first place, hindi na po ito ibinenta sana, Sir Arnulfo.
'Yun.
Tama po?
Ah, most likely, sir, baka nung nasa ano pa to, collection, ah, hindi pa nila na laman ho na mayroong pending kaso po.
Okay, o sabihin natin hindi nalaman.
Opo.
two thousand eleven, sir, two thousand eighteen na po ngayon, after seven years, naka-freeze pa rin. Bakit? I mean, wala pong ginagawa siguro ang national. Pasensya ka na, boss, ha? Pero walang ginagawa yung lintek na ahensya mong tamad pa kay demonyo. Nadidiretsahin na kita, sir.
O, sige po. Ah,
Wala hong silbi ang punyetang uh, National Home Mortgage Corporation.
sige, pag ah, pasensya na lang po, sir, kung
Na hindi ho kayo may kasalanan.
Ayun.
Na sinasabi ko lamang para malaman ng mga kababayan natin, eh mahirap pala magbebenta-benta kayo ng mga bahay dyan sa National Home Mortgage. May mga problema, hindi pala ninyo magagawa ng paraan. Kagaya nito ngayon, ang pobre, two thousand ten pa binili ang bahay. After freaking eight years, wala pa rin nangyayari? Ha?
O, kung ano na po, sir, kung ano lang po ang maging outcome po dito sa R T C.
Hindi, sir. Ang gusto ko pong sagot, ano ang, ano ang aksyon ninyo?
Yun.
Na binigyan ho namin itong problema, dinala ho sa amin, dinudulog ko itong problema sa inyo bilang Senior Research Specialist. Ano ang pwedeng maitutulong mo ngayon kay Ma'am Delia De Castro, sir?
Sir, pwede rin kung, kung ano, kung uh, pwede rin kami mag-offer ng ibang kuan, property ho siguro.
Mhm.
Kasi parang special case na ho ito. Itong kuan po
Eh,
Sa sandali lang, sir, ha?
nila.
Ma'am Delia, papayag ba kayo na ibang property?
bakit?
Hindi na ho, sir.
Ano lang gusto mo?
<clears throat> Hindi ho.
Gusto mo yun?
Kasi nga, kasi nga, medyo pinagawa namin yun para matirhan ng mga pamangkin ko, sir.
Yun.
Okay.
O, kasi nga naman, dahil kami po ay bumili ng cash, eh, akala namin, eh, siyempre, cash yun, sir, di
Oo.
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 ho ba?
Oo.
O.
Ay, hindi ho pumapayag, Sir Arnold. Paano ho ito? Ano ho mangyayari ngayon?
Sir, siguro uh, since uh, ano, isang uh, ano lang ho akong empleyado dito, pwede ko siguro i, i uh, sangguni ho ito sa mga nakakataas po sa akin po siguro kung anong gagawin na po.
Sir, kayo yata nakataas eh, dahil kayo hong senior research specialist eh. Litigation pa talaga ho kayo, sir. <laughs> Paano ho yun? Sino pa ang sasangguni ho ninyo, sir?
Uh, kasi sir, meron naman po kaming mga division chief po dito sa legal.
Ako po.
Alam mo, sir, eh, ito na naman. Ano, ano ba kayo? Kayo ba ay uh, G O C C? Under kayo sa G O C C?
Opo, opo. Opo, sir.
G O C C. Kayo, pasensya na, boss, ha, pero yung ahensya mo, mukhang ito ang pinaka-inutil sa lahat ng inutil na uh, G O C C, Government Owned and Controlled Corporation. Ah, very disgusting, sir. So, ano hong solusyon ninyo? Ang, ang solusyon niyo maibibigay kay Ma'am Delia, palitan ng property.
Opo, sir, kung uh, hindi na ho niya mahintay po yung decision po ng korte po.
Sir, ah, after seven years na kasi, boss, eh.
Matagal na rin.
Eh baka, baka retired na kayo, tsaka ho kayo makakagawa ng paraan. Ganito na lamang, Mister Arnulfo. Sasamahan namin si Ma'am sa inyong tanggapan dyan at mag-usap-usap tayo kasama ng staff namin kung anong best solution.
Mm-mm.
Uh, opo, uh, sabi na sir kung kailan po.
Hindi, hindi. Sumagot ka. Sasamahan namin, nandiyan kami para mapag-usap kung anong gusto ni Ma'am at anong kaya ninyong itulong.
Hmm.
Kasi kung baka si Ma'am lang, mga experience namin previously in the past sa mga government agencies, eh pinagpag-aantay lang at walang ginagawa.
Mm-mm.
Kaya sasamahan namin bukas o makalawa si Ma'am para marinig din namin kung ano ang mga mai-offer nyo sa kanya at mapag-usapan ninyo. Pwede ba yon?
Opo, ah, uh, nandito na po yung kwan, uh, aming uh, division chief po or aming uh, legal manager.
Oh, tanong ko lang parang Erwin ha. Sir Arnulfo, yung bang two hundred thirty thousand pesos po na kanya pong ibinayad, sigurado po bang napunta ho yun sa, sa inyo pong kaban ho?
Yes, sir. Yes, sir.
O baka napunta ho sa bulsa ho nung uh, isa po ninyong mga tauhan yun, sir?
Tama.
Uh, hindi na po siguro, sir. Hindi na ho lahat ng...
Oh. Eh paano ho kayo nakakasiguro?
Eh, hindi nga ninyo magawa ng uh, solusyon dito sa problema ni Ma'am Delia eh.
Kasi sa R T C ho, kasi ang kwan po niyan eh.
Oo.
R T C, sir, tapos eh,
O kung uh, ano ho, kung i-kuwan ho nila yung kwan, yung uh, pagpipreso ng mga assets po.
Mm.
ganito na lang, uh, Mister Catalan. Ma'am, kung okay lang sa inyo, Ma'am Delia, sasama namin kayo bukas
Sige po, sir.
O, opo.
para kung ano ho, mailatag ho nila kung ano mga options ninyo other than, eh mukhang sa tingin ko talaga, sinasabi niya na sa korte daw yung kaso, yung mag, mag-unfreeze niyan, okay?
Mm-mm.
So, parang uh, wala sa control nila at alam niyo naman korte natin, makupad pa sa pagong.
Yun.
Sige po, bukas ma'am, sasamahan namin kayo doon para marinig din namin kung ano may offer nila sa inyo. Ano po? Ha?
Okay po, sir. Okay po, sir.
Kaya ganito na lang siguro best option. Kung kailangan niyo i-refund, i-refund na lang, di ba?
Mm.
O kung nga gusto niyo ibang property na mai-offer nila sa inyo na maganda, di kunin ho ninyo. Or mag-antay ho tayo. Ano po?
Oho.
Sige, Mister Arnulfo Catalan, sir, sasamahan po namin siya bukas.
Sir, uh, okay, salamat din po, sir. Ha?
Oo. Thank you po, ha.
Pasensya na po.
Thank you. Oo.
Thank you.
Ngayon.
Eh, Diyos ko po.
Siguro isa sa mga dapat i-mungkahi kay Pangulong Duterte, ipacheck itong, itong G O C C nito, no?
Itong National uh, Mortgage Home, Jesus, walang, walang kasilbi-silbi ito.
Oo. Walang silbi. Tama.
Ito yung mga, dapat ito yung mga tinatanggal kasi sayang pa pasweldo rito eh.
Mm.
Ha, maipapakain pa sa mga pulubi itong paggawa ng bahay kaysa mga kung ano-ano mga, dapat tanggalin na itong mga ganitong klaseng agency na useless naman.
Yeah. Yes. Okay, Ma'am Delia, mm. Susubukan natin gawa ng paraan mm. yan.